Sa post ni Jolina Magdangal, nagsuguran ang mga bashers ni Carlo. Nagpost si Jolina ng kanyang congratulatory message sa bagong kasal. Anya, sabi ni April sa vows niya, totoo daw pala ang manifesting. Gusto ko lang share na isa ako sa nagmanifest para sa forever niya. At yung mga sinasabi ni Kaloy sa vows naman niya, kung paano niya iingatan, aalagaan at mamahalin si April. Alam na alam ko na puso niya ang nagsasalita. Thankful ako na witness ko ang kanilang pag-iisang dibdib. Kaloy, bilang bata ka pa, magkakilala na tayo. Alam ko kung gaano ka kabait na anak at mapagmahal sa pamilya mo. Sobrang happy ko talaga para sa'yo. April, mula nung malaman ko na mag-sister tayo kay Nanay Ninette, nasundan na kita and ina-admire talaga kita sa galing mo, sa craft mo, pero higit sa lahat, sa pagkahambol mo. Congratulations and best wishes at maka-witness ng mga kaibigan na forever, tapos kasama ko ang aking forever. Kasama ni Jolina sa photo ang mister na si Mark. Sa sobrang nega, tiyak daw na di tatagal at papabor si Charlie sa divorce bill.